For today's video mga idol, susubukan natin kung kaya talagang kumuha ng maganda itong ating cellphone.
Nice.
So try natin na i-zoom. Gusto ko kasing makita kung talaga may mga alien talaga sa buwan o may mga tao ba talagang nakatira dyan sa buwan na yan. So ayan, subukan natin at baka naman makita natin dyan yung mga alien.
Wow.
Di, ka, di pa kasi ako nakakakita ng alien, baka ngayon pa lang.
What?
So ayan, isinusum na natin. Oh, talaga namang napakaganda naman talaga. Talaga namang nakakasulo.
Wow.
Abay, talo pa nga pala nito ang ano ay, ang mata. Talaga namang napakabisa nitong cellphone na to. So ano, hindi talaga kinaya mga idol.
Oh
So mukhang mahina ang video. So gusto kong masubukan, susubok natin naman ay dito sa may camera. I-try natin kung talagang kayang kunan ng picture itong buwan na to. So try natin. Ito nga pala mga idol ay kayang kumuha hanggang five hundred times zoom itong ating cellphone. So subukan natin. Ito nga pala ay picture. Bali, in-screen record ko lang mga idol. At gusto ko talagang makita kung talagang may alien ditong nakatira sa buwan. O baka naman yan ay mga tirahan ng mga... Diyan siguro tumitira yung mga sinasabi nilang aswang sa gabi. Baka may man, baka may nalipad. Ayan, aba, ay talaga namang... Ayan, ay ba, legit. So medyo nalabo lang. Ang hirap talaga kunan. Para ako nagde-dribble mga idol. Ayan, ay talaga namang kita ako na talaga. Baka may alien dyan nakatira ah. Ayan, kita ako na talaga ang mapa ng Pilipinas. Ayun, napakabisa talaga idol.
Nice.
So ayan, napatunayan natin na talagang kayang kunan ng picture itong ating buwan. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat mga idol. Thanks for watching. Napatunayan na natin.